Good afternoon. Ah, naa koy parcel mga kaiko. Kani diay siya nga parcel is ano ni digital nga timbangan mga kaiko. So akong buksan mga kaiko kay basig ah, nagtuo ta nga good pero pag mabuksan bad good. So trust nga ano mga kaiko sayo pa nga ano abrihan nako mga kaiko para ma-prove kung unsa siya ka unsa gid ni siya nasulod mga kaiko. Parcel. Sa Shopee ni mga kaiko. Kantidad ani is ano seven hundred ah, seven hundred seventy-four mga kaiko. seven hundred seventy-four sa Shopee. Para di na gud mi malisdan mga kaiko sa pagsuroy og isda, uh, katong relo gud nga katong timbangan nga ano murag makaingon ang customer ato nga daya or kami ang nalugi o ang customer nalugi. So mao ni kami karon nga nag-ano mi og digital. Actually mga kaiko, ikatulo na namo ni nga digital. So karon kay ano kanang tawag ani, ah, gikinahanglan namo mga kaiko kay mura bag ang amo ang mga kaiko nga ah, sa customer ba nga maulaw mi na napoy customer nga moingon na nga dili sa mi kay wala naa pa mi isda nya dayto nalain na sila tungod sa ano tungod sa timbangan. So kay na o na shirt o na pero kami mga kaiko kung may mga sipyat na mi kay dili ta perpekto nga pagkatao. So dili na tinuyuan mga kaiko, wala na mo nagituyo. So sipyat man gyud na. Mo na nga ang amo lang sa among mga customer, pagbalik namo og suroy, moingon lang sa mua nga kulang man to inyong timbang atos para madungagan namo mga kaiko kay wala na mo nagituyo kung manggaling nga uh, tawag ani uh, nasipyat.
Hindi na, Ber. Paborito ba?
Mo na ang amo ang mga kaiko nga ang ugali nako mga kaiko. So sipyat wala gituyo, so ingon ana ang sistema mga kaiko. So morning on digital mga kaiko.
Tapos siya ano mga kaiko, charger. Charger. Hmm. Uh, kompleto siya mga kaiko. Salamat lang sa Ginoo nga gianuhan kami niya o kuan kay actually mga kaiko, mas sa among panginabuhi, ah, komportable ko sa negosyo mga kaiko kaysa ah, ano kay bukod sa makasud-an nami, maka ang subida sud-an na namo, uh, so makaginansya pud mga kaiko. Kay dili man sa tanan panahon nga ginansya ka, pero uh, dili pud sa tanan panahon lugi mga kaiko. So ingon ani lang ang plastada mga kaiko, no. Siya mga kaiko. So ano mga kaiko? Okay mga kaiko, paki-follow, paki-share Eddie Gablino Manulat sa page sa mga kaiko. Okay. Uh, tadri lang. Paki-follow, paki-share. God bless. I love you all people. Thank you very much.
Baw ani mo dundun uy, I'm here.